Nagdadalamhati si Pope Francis para sa mga biktima ng wala pa ring patid na bakbakan ng Israel at Hamas. Ang ibang bansa naman, kabilang ang Pilipinas, mataimtim na isinalubong ang Pasko. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Ngayong Pasko, nagsusumamo kami na sana'y paunlakan niyo ang aming munting hiling.
Mga batang deboto ang nanguna sa isinagawang panunuluyan sa National Shrine of Our Lady of Lourdes sa Quezon City nitong bisperas ng Pasko. Ito ang pagsasadula ng paghahanap ng matutuluyan ni Jose at Maria para sa panganganak ng Birhen. Tradisyon ito ng Simbahang Katolika kasabay ng Simbang Gabi. Ang pinakarurok ng pagsasadula, ang pagsilang kay Jesus sa sabsaban. Hindi rin mawawala sa Paskong Pinoy ang Belen o Nativity Scene. Pero alam nyo ba na ang kauna-unahang Belen, totoong hayop ang gamit? Ito ang likha ni San Francisco ng Assisi noong taong 1223 sa bayan ng Greccio sa Italia. At ngayon sa makabagong panahon, puro rebulto at imahe na ang gamit. Siyempre, nariyan ang mga hayop pa rin at nariyan na rin ang imahe ni Maria, ni San Jose, at hindi mawawala ang imahen ng sanggol na si Jesus. Ang pamilya Dignos, masayang nakadalo sa misa sa bisperas ng Pasko. Pasasalamat anila ito sa mga biyayang natanggap nila.
Siyempre, yung una, yung buo kami, walang sakit, tapos surviving, ayan, tsaka yung lumalaki yung mga batang mabait.
Bukod sa kanila, daan-daang mananampalataya rin ang nakibahagi sa banal na misa. Sa Germany naman, naghigpit ng seguridad sa Cologne Cathedral kasabay ng Christmas Eve Mass. Dulot ito ng babala ng pamahalaan sa mga banta ng pag-atake ng Islamist group. Dose-dose ng tracker dogs ang ipinakalat para i-check ang lahat ng nagpupunta sa cathedral. Sinara rin ito matapos ang misa. Mataimtim naman ang dalangin ng higit 6,500 dumalo sa misa bago ang Pasko sa St. Peter's Square sa Vatican. Mula sa iba't ibang bansa ang mga nagsimba sa misang pinangunahan ni Pope Francis.
Viene refutato dalla logica perdente.
Nang makausap naman ang ilang deboto.
I just hope that we can all learn to love one another and respect culture and backgrounds.
Padre, Figlio, Spirito Santo.
Sa kanya namang Christmas message, sinabi ng Santo Papa na nagdadalamhati siya para sa mga biktima ng karahasan dulot ng gera ng Israel at Hamas sa Gaza Strip.
Descenda su voi.
Gayon din ang kaguluhan sa Holy Land na Bethlehem. Pinaalala rin ng Santo Papa na ang tunay na mensahe ng Pasko ay kapayapaan at pagmamahal. Hinimok rin niya ang mga tao na huwag mahumaling sa anyay idolatry of consumerism. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.